Yo, CS Dela Pena, ang Hopiang Makaduday ng Morong Rizal. <laughs> Narito ako ngayon sa Pasay kasi magbi-beer house ako. Punta ako sa beer house. <laughs> Hindi, ano ngayon, May 2, Friday. Ngayon na yung special ni Alex, yung theater show ni Alex Calleja, tsaka ng Comedy Crew. Ang Tamang Panahon Ulit. At tulad nung lagi ko sinasabi dati sa mga nakaraang video sa Solaire, Theater at Solaire. Dito na tayo. So first time kong nakapunta rito ng pamotor. Dati nung nanood kami dito, pa ano lang, pa Grab, ayun, mahal. Masyado mahal ang Grab, siguro nasa 700 or 900, ganun kamahal. Kaya okay rin to motor, tipid-tipid. <clears throat> Wala na nga pala akong maps. Pinatay ko na yung maps. Pinalitan ko nitong camera. <laughs> Kaya katangahan na yun. Para sa video. Para sa video, ano eh. Tapos tinandaan ko na lang, mga pagkaliko ko sa kanan kanina, apat na intersection, yun na yung Solaire. Pero mukhang madali namang tandaan o malaman ko saan ako liliko. Sa pang-apat na intersection, pero madaling tandaan kasi sa'yo, kitang-kita naman yung Solaire. Kung nakikita niyo yung orange na ilaw, hindi ko alam kung kita sa camera eh, kasi hindi ganun kaganda yung lighting pag gabi nitong X4. Pero ayun, yung orange na ilaw, yun na yung Solaire. So pangatlong intersection na to. Doon sa susunod, kakaliwa na ako. Ayun o, Solaire. Kitang-kita, malaki. <laughs> Lipat na tayo ng lane. Huwag kalimutang mag-signal. Ay, saan yung intersection? Basta ay, dun pa. Ayun. Di pa di. Ayan, di naman intersection yun eh. Kaliwaan lang yun eh. Dito tayo sa intersection. Sa Solaire. Doon na yung ibang kasama. Medyo late ako ngayon kasi anong oras na rin ako nagising. Galing pa akong shift kagabi. Anong oras nakatulog, anong oras nagising. Pero ayun na pala, may ano dito.
Ito sir, sir.
Sa theater.
Magpa-parking ka sir o sa event ng theater sir?
Magpa-park.
Kasama na rin sa theater po. Ano ba sir dito? Tapos unang traffic light kakanan po kayo sir.
Unang traffic light.
Okay po, unang traffic light kanan. Tapos pagdating sa akin sa pension area sir, para mo sir yung padala niya ng theater.
Tanong ko na lang din.
Hindi malaylay pa yung sir.
Ah, sige po. Salamat.
Pag nila
Yun, ang parking raw ay medyo malayo-layo pa. Pero ang ganda ng Solaire. Tingnan niyo, may fountain. Pwede siguro mag-ano dyan, maligo. <laughs> Mali yata ako ng napasukan. Mali ako ng napasukan. Basta unang traffic light, kanan. <laughs> Nasa parking ako, di ko alam kung saan ako napunta. May mga traffic cones dito. Unang traffic light, kanan. Tapos pagdating sa dulo, nabali ang sanga. May corny. Pagdating sa dulo, tanong ko na lang kung saan ang parking ng theater. Di naman siguro mahirap hanapin. Ayun, sa casino pala ako pupunta. Tsaka sa beer house. <laughs> Theater. Mali. <clears throat> Oops. Ang bango. Ang bango ah. Hindi ko alam kung saan napupunta. Ayun, theater. Ayun, magbasa-basa lang tayo minsan ng ano, ng mga karatula. Tapos, basta pag ganito, dahan-dahan lang, tapos basa-basa ng karatula. Ayan, tulad niyan, pakanan tayo sa theater. To, sigurado ako dito na yun, pakanan na yun. Yun. Valet drop off, theater. Ayun. Automatic na pala. Pero yung card. Kaya yata ng card. Teka lang. Kailangan ko yata ng card. Tanong tayo kay Manong Guard. Kuya, kailangan ko ba ng card? Kailangan ko ng card?
Oo, kung pipindot ka lang sir. Ba't kayo lumusot?
Ha?
Ba't kayo lumusot?
Ano lumusot?
Ha?
Hindi, hindi pa ako nakakapag-park. Kailangan ko ba ng card?
Oo.
Wala akong card eh.
Pipindot ka lang dun, sir.
Ah, pipindot pa. First time ko kasi.
Level 5 yung parking.
Level 5. Alin doon yung pipindutin ko?
Kala ko lumusot kayo. Bomba na.
Ah, ayun. Yung umiilaw, kuya.
Ah, sir?
Yung umiilaw ang pipindutin ko.
Oo.
Hindi ko kasi alam. Thank you.
Press kayo.
Yun, di ko pa alam ah. Ayun pala. So, sa mga ignorante, yan, pindutin nyo to. Tapos kuha kayo ng card. Tapos aangat na yan. Pala. <laughs> Sa number 5. Yan. Meron tayong learning experience for today. Ito. 5. Level 3. Level 5 tayo. <clears throat> Sa level 5. Okay. Ganda ng ano dito. Tataas pa ba? Ayun, naakyat. Ito, level 5. Ayun, level 3M. Eh, exit na to eh. Hey, ganda ng sasakyan ah. Lamborghini. Yun lang, di ko alam kung saan ang level 5. Level 3. Ba paakyat nila? Yata. Okay, ikot-ikot muna tayo. Stroll sa parking ng Solaire. Hindi ko alam kung saan papunta ito. 3M. Ba ako aakyat? Dahan-dahan lang tayo. Baka kung saan ako papunta. Ah, ito. Ayan na, paakyat na ako. Ito. 3M. Lobby. Ayan, up to level 5. Lobby P5. Oo. Dali lang naman palang memorize ito. Di ba? Dali lang palang memorize itong ano eh. Di ko na kailangan magpaikot-ikot eh. O, ayan ang mga motor. Level P5. Yan. Park tayo dito. Ayun, bakante. Tapos, kailangan nating tandaan sa may fire hose. Level P5. Eh, madali lang pala ito eh. Madali lang tayo. <laughs> Nagkaligaw-ligaw na. Hindi ko alam magkano kaya bayad dito. Kaya natin alamin. Pero bibihis muna ako, tapos papasok tayo sa theater mamaya. See you! At dito daw yung entrance. Layo ng pinarkingan ko. Iniwan ko lang yung helmet dun. Ayun, entrance. Ayan. Ay, ito na yung entrance. Iniwan ko yung helmet ko dun. Pag nakuha nyo, inyo na. Sa parking. Ayan ang Solaire. Ay, ang oras na.
Ah, nandun sa chat ko na yung mga tropa. Na tayo dun. Hello po.
Ang ina vlogger ang putang ina.
Ano, walang leg ang puta. <laughs>
Ano pa? Ano yung boya-boya na yan?
Mike.
Para may mic, marinig
Ah.
Pakyo kasi S.
yung voice.
Ito yung mic.
Pakyo kasi S.
Yan. Yan, dito na rin si Fran. Sinayos pa yung ticket namin. Si Jerby, ang attorney ng The Comedy Crew. Ng kanyang wife.
Pangalas ko lang eh.
<laughs> Sam.
Hmm?
Puro cash lang bayad dyan, bawal card na. Kasi, cash here.
Cashier? Dapat may kasama ka.
Ha? Cash her. Cash here.
Hindi pwede mag-isa dyan, dapat may kasama ka. Dapat may cashier ka.
Ah, <laughs> oh, tama. Mas maganda yun.
<laughs> So, ganda yun.
<laughs> Cash here. Hindi nga pala kasi.
Tapos pag tatlo kayo, edi dun sa theatre.
<laughs> Theatre.
Ayun na, pan to pan.
Oh, Marlon Tapalord.
Nagsugal ako, pre. Oh,
Sabi sa inyo, pwede magsugal eh.
20-20 lang.
Huh?
Ganun lang kaliliit. 20, tatama ka ng 700.
Parang gusto ko yun ah. <laughs> Parang gusto ko yun ah. Hindi ko pala na-record yung ano. Theater at Solaire. Nakakuha na kami ng ticket. Ayan. Yan o. Tamang panahon. Theater store. Walang tinda sa loob. Ayan. Ayan na, bababa na kami. Pala yung backstage. Ayan, sobrang lawak. Pero meron pang ano, parang artist na lugar din. May mga artist room din sa pinakalikod. Siyempre, hindi na ako pupunta ng layo. <laughs> Dito na lang kami. Layo daw eh. Sabi ni Marlon, ba't daw di ako mag-video dun sa stage? Maraming tao. Sabi ko, nahihiya ako. <laughs> Mahihiyain.
<laughs> Nahihiya bakit? Nahihiya daw siya kasi ang daming tao, si Raul.
Pasokin natin. Pasokin natin. Tayo natin ang stage.
Driver lang ako.
Yay! Basta ulit.
Hello, man.
Hello.
Akala ko nagmamalikmata lang ako.
Ah.
CS, kita ko ba si CS? <laughs>
Punta. Yun. <laughs> Tapos na. Tapos na ang show. Palabas na. Uwian na kami.
Hindi ako pwede mag-video kasi kanina habang nasa show, nasita tayo. Nasita ako nung isang staff. Or usher ba tawag dun? Usher, <laughs> nasita ako. Pero yan, ganda ng show. Tapos, pauwi na kami. Hindi rin nakapag-video sa backstage masyado. Yung dressing room, malayo din na natin napuntahan. Pero yan, nag-meet pa rin kami nila ng comedy crew sa likod. Tapos, pauwi na. Anong oras na? Baka late na ako. Pag nakita to ng manager ko, lagot ako kasi hindi ako makapag-log in on time. Pero gagawa natin ng paraan. Ayan. Tapos, hindi na ako magbibideo habang pauwi sa motor kasi kailangan ko ng maps. CS Dela Pena, ang Hopiang Makaduday ng Morong Rizal, The Comedy Crew. Kita-kits sa susunod. Peace out.